Kakain na! Magandang umaga sa inyo mga katropa. Andito na po ulit ang inyong paboritong food vlogger ng Batangas. At andito ako ngayon sa Arabian Grilled Chicken. Dito lang po yan sa Santo Tomas, Batangas. Guys, tingnan nyo naman. Excited na ako para simulan to. Tingnan nyo guys, oh. Itsura pa lang masarap. At saka, kung naamoy nyo sana, ang bango. Ito talaga yung hinahanap ko. Ito yung cravings ko sa araw na ito. Yung authentic Arabic food. Guys, meron sila rito dalawang ino-offer na klase ng pagkain. Isang authentic chicken biryani at saka isang khabsa with grilled chicken. So guys, first off, napansin ko dito sa place, pagdating ko, number one, easily accessible. Ibig po sabihin, madali siya mapuntahan dahil may dumadaan na jeep, tricycle at saka bus. On the way lang, highway lang po ito ng Santo Tomas. So kung galing ka ng Santo Tomas City, papunta ka ng San Pablo, nasa left side po siya. Tapos guys, tingnan niyo yung mga pagkain nila. Ito po ay quarter lamang. Tingnan niyo, ang laki po. Quarter na grilled chicken. Tingnan niyo. Ang laki. Tapos ito naman po yung chicken biryani nila na solo. Actually, pwede nga ito sa duo eh, pero ito yung solo nila. Tingnan niyo yung difference ng solo order nila at saka ng duo order. Kung ako tatanungin nyo, ito, pwede ito sa dalawang tao eh, kung mahinahin na kumain. Pero ito lang yung solo nila, ang dami. At saka itong pricing po nila, guys, hindi kayo mahihirapan umorder. Napakadaling umorder. Meron sila mga menu na nakaganito sa mga lamesa. Guys, ang isang quarter chicken meal, ito yun, 95 pesos only. So wala pang 100, di ba? Sulit na sulit. Tapos yung half chicken, ay sabi yung half chicken, ito. Half chicken nila is 180 pesos lang. Guys, tingnan nyo, 180 pesos lamang po ito. Tapos ito yung kanilang, yan, ang bigat to. Family chicken, 340 pesos lamang po ito. Okay. So guys, bago tayo magsimula, quick ano lang muna, quick background lang muna. Yung may-ari po nito ay 25 years sila na nagwo-work sa Oman. So noong 2023, umuwi sila dito sa Pilipinas, for good na po yon. Then si Mrs. po ay For pastime lang, nag-alaga siya ng mga chicken. Tapos meron silang mga spices from Oman. So pagka nagkikrave sila yan, nagluluto sila, binibigyan nila mga family and friends nila. So maganda yung feedback. Masarap. Kasi siyempre, authentic. 25 years sila doon. Tapos, yung mga spices nila, directly galing talaga ng Oman. Tapos pag nagkikrave sila ng mga pagkain na, ito nga, Arabic food, wala silang makita na number one, affordable, number two, authentic na Arabic food. So, naisip nila, dahil maganda naman yung feedback sa kanila ng mga family and friends nila na nakakatikim ng luto nila, bakit hindi sila mag-put up ng negosyo? So, itong 2024 ay February this year lamang, nagtayo sila ng una nilang store sa Natatas, Tanauan. Then, ayun nga, maganda po yung reception ng tao. Nagtayo sila ng pangalawa nilang store dito po, San Felix, Santo Tomas. So, malapit lang po siya sa boundary ng San Pablong Nayon at saka sa Tennessee Homes. Kung alam niyo po yung subdivision Tennessee Homes. Kung galing ka sa Santo Tomas, hindi po aabot ng kanto ng San Felix. Yan. So, ayan, yung mga spices nila, monthly, dumarating dito from Oman. Meron silang kapamilya na nandun, nagpapadala rito. So, doon pa lang, number one, authentic. Yung spices, yung chicken nila, sarili nilang alaga, organic po yung pakain nila. Pag sinabing organic, malunggay at saka corn. So, papakita ko sa inyo yung mga chicken nila, ano. Meron tayong picture niyan. Aha. Tapos guys, yun na nga. Nakita ko lang to isang beses sa Facebook dahil nag-trending sila. So, syempre, papahuli pa ba tayo dyan? Susubukan natin yan. Yun agad ang una ko naisip. At eto na nga, nandito na tayo sa Arabian Grilled Chicken. So guys, excited na ako. So, samahan niyo akong kumain. Ito talaga yung kinikrave ko ngayon eh. So, ito yung tamang pagkain ito ha. Yan, meron nga pala sila itong garlic dipping sauce at saka, ano ang tawag sa?
Chutney.
Chutney. So, itong chutney, bawat order mo, meron ka nito. Ano? So, pwede ka magpa-add kung nagustuhan mo siya. May additional, pwede ka magpa-additional. Pwede naman kung sakto lang sa ito. Ito, meron. Bawat order mo, meron ito. So, ihahalo mo sa rice itong chutney. Yan. Ihahalo mo sa rice. Yan, guys.
Pwede kang kumain naman ng may ano, ng may ito, naka-gloves ako eh. Pwede ka rin kumain ng may spoon and fork kung gusto mo lang, ano. So yan, ihahalo mo sa rice. Tapos yung lemon, pipisain mo sa chicken. Ayan. Tapos guys, ito. Masarap to talaga. Yung dipping sauce nila. So ito na. Susubukan na natin. Guys, pagkakuha ko pa lang, yung amoy, yung aroma, yun talaga yung hinahanap ko eh. So, FYI nga pala, 2.5 years ako sa Saudi. So, familiar talaga ako dun sa Arabic na lasa. So, titingnan natin. Uhusgahan na natin kung talaga bang authentic talaga yung lasa ito. Ito guys, oh. Pagkakuha ko pa lang, oh, yung aroma. Diba? So, lagay natin sa dipping sauce. Kakain na! Panalong panalo guys. Yung lasa, kuhang-kuha talaga. Grabe. Wala na akong masabi. Panalo to. 10 out of 10 agad ang rating natin dyan guys. Tapos guys, yung kanin nila, may lasang ano eh. Ano nga to ma'am? Masala?
Chicken masala.
Chicken masala guys. Lasang-lasa. Authentic talaga. Grabe. Guys, bali isa pa sa napansin ko rito sa store nila, bukod sa madaling puntahan dahil nga nadadaanan ng biyahe ng bus, jeep, tricycle, malinis siya. Malinis, tsaka maaliwalas. So, tsaka bago, bagong-bago yung store nila. So, maganda talagang puntahan. Pampamilya, spacious siya. Meron din naman sila mga take-out. Meron din dine-in. Okay. First, tingnan nyo, ang lambot, oh. Oh, isang kuha ko lang, tanggal agad yung laman, oh. Oh. Malambot. Maganda yung pagkakaluto.
So guys, yun nga pala sa mga nagtatanong nga pala kung anong oras ng opening nila at saka kung anong araw. Open sila ng 9 a.m. ng umaga hanggang 9 p.m. ng gabi, Monday to Sunday. So guys, any day kayo mag-crave ng Arabic food, meron sila rito. Monday to Sunday, 9 a.m. to 9 p.m. Ang sarap talaga. So guys, titikman naman natin tong ano nila. Authentic chicken biryani. Ayan. So, ganun pa rin. Tingnan nyo guys, oh. Ito, solo lang to ha. Yung ulit ko, solo. Pero tingnan nyo naman kung gaano karami. Pwede na ito pagsaluhan eh, ng dalawa eh, kung hindi masyadong malakas kumain, no? So first off, napansin ko, bukod dun sa amoy niya, na authentic talaga, yung sibuyas talaga. Nung kumakain pa ako ng ganito sa Saudi, ito, may mga sibuyas talaga, no? So ulitin natin, itong chutney sauce nila. Ayan. Ayan.
Ito.
Ihahalo muna natin sa rice. Okay, dito muna tayo sa isang portion. Tingnan natin guys ha. Ito. Eh guys, tingnan mo, talagang malambot na malambot yung pagkakaluto nila eh.
Yung solo chicken biryani.
Oh. Ito na.
Ano nga no? Ay, bakit hindi na lang kayo mag-party pack para makasave kayo? Bali, paki ano na lang.
Guys, ang sarap talaga.
Party pack para sa
Parang ayoko na magsalita, parang gusto kong kumain na ng kumain eh.
Solo kasi kayo eh. Kaysa mag-solo-solo kayo.
ano ito mo, ma'am?
Paki
Party pack.
Family
Ito. Ah, ito.
Biryani sila kami. Kayo.
Ito yan.
Panalo. Panalo talaga yung...
Authentic biryani po ba family
Ito, yung sauce nila, tingnan nyo, guys.
Authentic biryani po.
Amoy pa lang, oh.
Kasi may ino-offer po kami, eh, nag-family na po kayo, isang bilao.
Amoy pa lang, ang sarap talaga. Try natin, ha.
Pwede po para matikman niyo parehas yung Pakistani khabsa rice at saka biryani rice, half natin.
Ayan.
No?
Half na ano, half na biryani at half na Pakistani po kinakain niya.
Ang sarap.
Para matry niyo parehas, sir. Penging ano,
Kaya pala nag-trending to, kaya pala nag-trending sa Facebook.
half half. Family.
Dahil ang sarap talaga.
Pasensya na kayo.
Okay.
Paki-ready na ng mga spices.
Saan po kayo galing, sir?
Ano rin po sa Pabibayo na sa Genesis.
Ay, malapit na. Malapit po kayo dito.
Doon ako sa Genesis, tagal ko na nadaanan to eh. Gusto makita natin to. Kayo may-ari oh.
So guys, nire-recommend ko talaga to.
Tanaw.
Ah, taga-Tanauan kayo.
Sa pang family, kahit dalawa lang kayo, kahit solo ka, pwede ka pumunta rito. Walang problema.
Oo, yung dating
Ulitin ko guys, number 1, authentic. Number 2, masarap. Number 3, malinis. At saka yung crew nila, staff, mabilis kumilos. At saka mababait talaga. Yung mismong may-ari, hands-on siya sa business nila. Kaya nakakasigurado tayo na yung quality ng service at pagkain ay talaga namang at 100%.
Saan ka okay? Saudi lang, sir?
Pagkain ako ng mga Arabian food.
Eh, 27 na
Yung kumpare ko puro galing sa Oman,
So guys, dyan muna kayo at uubusin ko pa itong pagkain ko. Maraming salamat po!
Sabi na po, yung niya, eh, gusto rin daw niya tanghali eh.
Asalamu alaikum mga katropa. Ako nga pala si John Ray Lopez at kung naghahanap po kayo ng Arabic cuisine, inaanyayahan ko po kayo dito sa Arabic Grilled Chicken and Biryani namin.
Kaya ako nagtanong ako kanina sa Facebook kung may delivery kasi nga mainit.
Shukran!